Sama-sama tayong magiging saksi! Hindi lang ashfall mula sa Mount Kanlaon ang nakakaapekto sa ilang lugar. Posible ring mayroong sulfurous o mala-asupring amoy sa Las Castellana, La Carlota City, Bago City, Canlaon City, Murcia at Bacolod City. Delikado po sa kalusugan ang amoy na ito. Kaya dapat mag-ingat pati na ang mga nasa labas ng 4-kilometer permanent danger zone ng bulkan, ayon sa Department of Science and Technology. Paalala ng Department of Health, kapag umulan ng abo, magtakip ng ilong at bibig gamit ang malinis at basang tela o dust mask. Sa tala ng PHIVOLCS, mula nang pumutok ang Mount Kanlaon noong 1866, apat na beses natapat sa June 3 ang pagsabog ng bulkan. Nangyari yan noong 1986, 2003, 2006 at kahapon. Bago kagabi taong 2017, huling sumabog ang bulkan. Stranded sa NAIA ang ilang pasahero matapos makansela ang mahigit 80 domestic flight dahil sa pagputok ng Bulkang Kanlaon. Saksi, si Ian Cruz.
Sa sahig na ng NAIA Terminal 2 nakatulog ang anak ni Andrea na galing Fairview, Quezon City. Papunta sana sila sa Iloilo pero na-stranded sa airport matapos itaas ang Alert Level 2 sa Bulkang Kanlaon.
Kailan pa kayo dito, ma'am?
Kagabi lang po malayo lang yung sa ano yung uwian namin.
Kailan daw ang flight?
Bukas.
Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, 83 domestic flight ang nakansila dahil sa pagputok ng bulkan. Delikado raw para sa mga eroplano kapag nahigop ng makina nito ang abo. Ayon sa PHIVOLCS, explosive eruption ang naitala sa bulkan kagabi. Inaaral pa kung may bagong material mula sa loob ng bulkan na inilabas nito. Wala na raw sumunod na pagsabog pero patuloy na binabantayan ang paglabas ng sulfur dioxide o asupre, pamamaga ng bulkan at mga lindol.
Maintain ba yung kanyang pinapakita? Walang increasing trend, ibig sabihin, posible magkaroon pa rin ng mga explosion pero hindi nag-escalate. Kapag tumindi pa ang mga parametrong binabantayan na hindi pa natin nakikita sa kasalukuyan, pwedeng magkaroon ng pagtaas ng alert level to 3 at humantong sa isang magmatic eruption. Wala pa tayong nakikitang ganon.
Ngayong alert level 2 ang bulkan, delikadong pumasok ang mga tao sa 4-kilometer permanent danger zone. Kahit sa labas ng permanent danger zone, kailangan pa ring magbantay. Nakabantay rin ang PHIVOLCS sa posibleng epekto ng pag-ulan. Para sa GMA Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Ipinatupad na ang ikalawang bugso ng dagdag toll sa NLEX ngayong araw. May dagdag na 5 piso ang toll para sa mga Class 1 na sasakyan gaya ng kotse at SUV. 14 pesos sa Class 2 gaya ng mga bus at 17 pesos sa Class 3 o malalaking truck. Para po yan sa mga gumagamit ng open system o yung pong mula Balintawak patungo Marilao sa Bulacan. At kapag dulo-dulo naman ang biyahe mula Balintawak hanggang Santa Ines sa Pampanga, 27 pesos ang dagdag sa Class 1, 68 pesos sa Class 2 at 81 pesos sa Class 3. Sa Subic Tipo o Segment 7, may dagdag singil na 2 pesos sa Class 1, 7 pesos sa Class 2 at 8 pesos naman sa Class 3. At sa pamunuan ng NLEX, pwede namang ma-exempt sa toll increase ang mga nagda-deliver ng agricultural products. Kaya hinihikayat nila na mag-register ang mga ito sa DA para makuha ang exemption.
Mas mababang taripa sa bigas ang isa sa planong tugon ng gobyerno para mapababa ang presyo nito sa merkado. Ang target hanggang 29 pesos kada kilo ng bigas para sa mga mahihirap. Saksi si Ivan Mayrina.
Rice is life, pero maraming napapaatras sa unli rice. Ngayon naglalaro sa 49 hanggang 66 pesos kada kilo ang bigas, batay sa monitoring ng Agriculture Department. Kaya para mapababa ang presyo nito, ibababa ang taripa ng imported rice. Batay sa napagkasunduan ni Pangulong Marcos at ng National Economic and Development Authority Board, mula 35% gagawin itong 15%. Ang target ng NEDA Board dito, hanggang 29 pesos kada kilo para sa mga mahihirap tulad ng mga 4Ps beneficiary. Maglulunsad din ng rice subsidy para sa kanila. Sa Hulyo o Agosto, inaasahang mararamdaman ang pagbaba ng presyo sa merkado.
We are at least aiming for, the Department of Agriculture is aiming for a reduction of to 29 pesos per kilo, at least for the poor, because we will complement this tariff reduction with direct subsidies to the poor and vulnerable.
Kapag binabaan ang taripa sa imported na bigas, mababawasan ang koleksyon para sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF na pondong para sa mga magsasaka. Pero hindi naman daw pababayaan ang mga programa para sa pag-angat ng produksyon ng mga magsasaka. Bilang tugon naman sa mataas na presyo ng kuryente, binawasan din ang taripa sa coal na ginagamit sa marami sa mga power plant sa bansa. Ito'y habang patuloy ang pagsusulong ng pamahalaan sa paggamit ng renewable energy sa mga susunod na taon.
Tariff reduction on coal will help ensure its availability at reasonable prices, thus supporting more stable electricity prices and supply in the country.
Given our present energy constraints, this reduction will be timely as we steadily work toward implementing planned investment in transmission facilities and renewable energy infrastructure in the coming years.
Ayon sa World Bank, sa unang 3 buwan ng 2024, lumakas sa ekonomiya ng bansa dahil na rin sa bumubuting global conditions at malakas sa domestic demand. Pero hamon pa rin ang mabilis na inflation na nakaapekto sa public consumption at investment. Inaasahang lalago pa ng 5.9% ang ekonomiya ng bansa hanggang sa 2026. Pero pwede pa rin niyang madiskaril dahil sa volatile o pabago-bagong presyo ng bilihin at mga kalamidad. Kaya importante raw sa ekonomiya ang paghahanda sa mga sakuna. Target ng gobyerno na mapabilang ang Pilipinas sa upper middle income economies sa susunod na taon. Pero tingin ng World Bank, baka pagkatapos na yan ng 2025.
We do expect that the Philippines, at its current growth rates, is expected to cross the threshold in the next few years. It could be in the next, say, 2 to 3 years.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Lalo pang sumadsad ang halaga ng piso kontra dolyar ngayong araw. Nagsara ang palitan sa 58 pesos and 71 centavos, mas mahina sa 58 pesos and 68 centavos kahapon. Ito na ang pinakamahinang palitan sa nakalipas na 19 na buwan o mula noong November 3, 2022. Muling umingay ang pag-uusap tungkol sa diborsyo sa bansa matapos lumusot sa ikatlong pagbasa sa Kamara ang Absolute Divorce Bill. Ano naman kaya ang pananaw dyan ng ating mga kapuso? Yan ang pinusuhan sa Barangay Saksi ni Darlene Cay.
Matagal na raw ipinagdarasal ni Ana na magkaroon ng divorce law sa Pilipinas. Gusto niya na raw kasing makalaya sa asawang nananakit umano sa kanya at kanyang mga anak.
Pag darating na yan, may dala-dala na po yung itak. Kaya siyempre, pinoprotektahan ko po yung anak ko yun, hihilain ka talagang pababa sa hagdan, sa bunot sa akin, tapos tadyak, ganyan. At yung nalalasing po yan, may mga pasa ako sa katawan, sa mga ganito kung saan ka maabutan ng suntok niya, ganun, tapos bigla kang igaganon niya.
Minsan daw dahil sa selos, minsan naman kapag walang pera o walang pagkain. Ngayon, 17 taon na silang hindi nagsasama. Iniwan na raw niya matapos malamang sinasaktan din ang kanilang mga anak habang siya ay nagtatrabaho abroad. Pero para sa tuluyan niyang paglaya, hiling niyang magkaroon na ng divorce.
Sino pa po bang may gusto na mag-broken family? Pero kung ganun nasasaktan ka at hindi mo alam kung may bukas pa na darating after nung storm na tuwing nalalasing siyang ganun, gaganon yung gagawin niya sa'yo at saka sa mga anak mo.
Sa pinakahuling face-to-face survey ng SWS kaugnay sa tanong na kung ang mag-asawa ay matagal nang hindi nagsasama at hindi na magkasundo, maaari na ba silang payagang mag-divorce at legal na magpakasal muli? Kalahati ng mga Pilipino ay pabor sa divorce. 50% ng mga sinurvey o 5 sa 10 ang sumang-ayon, 31% ang hindi sang-ayon, 17% naman ang undecided o hindi makapagdesisyon.
Pabor.
Bakit?
Kasi kung hindi na nagkakaintindihan ng isang mag-asawa, mas maganda na mag-divorce na lang.
Kasi nag-aaway, di ba? Hindi nagkakaintindihan na. O di maghiwalay na lang.
No, ako napagtiisan ko almost 55 years. But ano ha, ng babae yun ha, pero pinagpasensyahan ko lahat.
Hindi po, kasi pagka sa simbahan, yan ang pinahahawakan natin.
Para kay Gina, walang gusot na hindi maaayos ang mag-asawa, kaya hindi siya pabor sa pagkakaroon ng divorce law.
Hindi natin kailangan ng divorce sa Pilipinas. Kung mag-aaway mang mag-asawa, may counseling. Ang importante, communication.
At kung may pang-aabusong pisikal, sexual, verbal o emotional, may ibang batas naman daw tayo para sa mga ito. Bilang miyembro ng Couples for Christ at Family Life and Commission ng kanilang simbahan, tumutulong daw siya sa mga mag-asawa sa kanilang simbahan. Naniniwala raw siyang pahihinain ng diborsyo ang pundasyon at kabanalan ng kasal.
Yung susunod na henerasyon, pag naging batas yan, ang isip ng mga kabataan ngayon, pwede ako mag-boyfriend ngayon, after 2 months, pwede ko na i-divorce.
Dito sa Pilipinas, may legal separation at annulment. Pero magkaiba ang grounds o mga kinakailangan para ibigay yan sa mag-asawang gustong maghiwalay.
Yung legal separation is just separation from bed and board. There's no... Kasi when you get married, ang isang obligasyon is to live together as husband and wife. So nawawala yung obligasyon na yon. Pero kahit na magkaroon kayo ng legal separation, you're still married to each other. Which means that you cannot get married again.
Mas masalimuot naman ang annulment o iyong pagdedeklarang walang bisa ang kasal. Sa ilalim ng Family Code of the Philippines, may ilang grounds na kailangang patunayan para mapawalang bisa ang kasal.
For annulment, diba, which assumes that there was a marriage, and then you need to annul it for grounds given by law. But the grounds are very specific. And you have to prove, ang common to all of these grounds, you have to prove that all those grounds were existing at the time of the marriage.
Para sa GMA Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.
Sa malapitang kuha, kita ang paglabas ng lava at usok sa maninipis na butas ng Mount Kilauea sa Hawaii. 1 kilometro po ang haba ng fissure system ng bulkan na isa sa pinakaaktibo sa buong mundo.
Tumagal naman ang 2.5 minuto ang pagputok ng Mount Ibu sa Indonesia. Umabot ng 5 kilometro ang ibinugang ash plume. Inirekomenda ng otoridad na ipagbawal ang pagpasok sa loob ng 7 kilometro sa paligid ng bulkan.
Nabulabog ang isang music festival sa Mati City sa Davao Oriental.
Bigla kasing nagkaroon ng sunog dahil sa paputok.
Unang nasunog ang trapal na ginawang silungan ng mga dumalo. Nagliyab din ang itaas sa bahagi ng stage na binugahan agad ng fire extinguisher at binombahan ng tubig ng naka-standby na fire truck.
Walang nasugatan sa insidente. Wala pang pahayag ang organizer ng music festival. Nostalgic feels ang hatid ng concert ni Kitchie Nadal nitong weekend, lalo na mag-reunite on stage ang female rock stars ng early 2000s.
Balik Pilipinas naman si Sandara Park, kasama pa ang Korea actor na si Jung Il-woo. Ating saksiyan.
Tandaan mo, ako pa rin ang tunay na reyna ng Grey.
Avisala, Hara Amihan! Hype na hype ang Encantadia fan sa pasilip na transformation ni Kylie Padilla bilang si Sang'gre Amihan. Sa dulo ng video, makikita ang 6/9/24 o June 9, 2024 na petsa kung kailan mapapanood ang buong transformation video. Full support ang kanyang Sang'gre sister na si Danaya, played by Sanya Lopez. Ganoon din sina Mikee Quintos at Rochelle Pangilinan. Tanong ng fans, mapapanood nga ba ulit si Kylie bilang Amihan kasama ang bagong henerasyon ng mga Sang'gre? Huwag na huwag mong sasabihin na di mo nadamang mapa-throwback sa mga hit ni Kitchie Nadal. Jam-packed nga ang kanyang 20th anniversary concert na Same Ground nitong weekend. Nakipagsabayan din sa pagkanta ang fans habang nagpe-perform si Kitchie. Highlight din ang pagsasama-sama on stage ng mga female vocalist.
I'm really thankful for that. Na until now, yung ano pa rin, parang they know it, they recognize me. And then they say nga na parang, I was like in grade school <laughs> or when I found out about your music, ganyan.
Dara Tour goes to Bohol. This time around, kasama naman ni Sandara Park ang Cinderella and Four Night star at kaibigan niyang si Jung Il-woo. Feel na feel nga ang bakasyon sa floral shirt pa lang ni Il-woo. Sabi ng aktor sa isang post, first time niya sa Pilipinas at excited na siya rito. Para sa GMA Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.